I saw Tita Sharon and Grandma. Nag-uusap sila. Mukhang seryoso kaya na-curious ako makinig. And then, ayun na nga. May napala rin ang pagiging chismoso ko. Narinig ko ang pinag-uusapan nila si Angelica at ang magandang balita na tuloy-tuloy ng paggaling ni Angel. Sa tingin ko, Cuz, may alam ang parents mo pati si Grandma about Angelica. Mahabang sabi ni Kay. Kaya naman, napatiim-bagang si Kenneth sa narinig. Dalawang linggo nang hindi nakakaharap o nakakausap ni Kenneth ang mga magulang niya. Ang huling pag-uusap nila ay nang magmakaawa siyang tulungan siya ng magulang na hanapin si Angelica. Kenneth, hindi ko nagugustuhan yung ginagawa mo sa sarili mo. Halos araw-araw ka nang umuuwing lasing. Ano bang nangyayari sa'yo? Ani ng mommy Sharon niya at sinubukang kunin ang hawak ng bote ng alak. Subalit malakas yun ang tinapon ni Kenneth. Dahilan upang matakot ang ina at magulat. Kenneth! Malakas at galit na tawag ng ama. Tiningnan naman ni Kenneth ang mga magulang saka napaluhod dahil sa panghihina na rin katawan. Kasabay ng pagbagsak ng tuhod niya sa sahig ay tuluyan na siyang napaluha na tila ba'y isa siyang nauupos na kandila. Kung may nalalaman kayo, please, Mom, Dad, tell me kung nasaan si Angelica. Please, help me to find her. I want Angelica. Only Angelica, please. Lumuluhang ani ni Kenneth. Kaya naman napakuyom ng kamao ang ina upang pigilan ang emosyon. Pumantay ito sa anak at hinawakan ang mukha nito. Ayusin mo ang sarili mo. Hindi mo mahahanap si Angelica kung ganyan ang ginagawa mo sa sarili mo. Ani ng ina, saka niyakap siya nito. Samantala, sa kabilang dako naman ay nagmulat ng mata ang lalaking nakahiga habang maraming aparatong nakakabit sa katawan nito. Sa ilang taong lumipas at ang akala ng lahat ay namatay na ang lalaking may matinding galit kay Kenneth. Nagising ang lalaking matagal nang nasa comatose na siyang kinagulat ng babaeng bumisita dito. Landon? Oh God, thank you, nagising ka na. Sandali, tatawagin ko si Doc. Ani ng babae at dali-dali itong lumabas at ilang segundo lang ay mabilis rin itong bumalik. Ira, gaano na ako katagal dito? Ani ng lalaki at sinipat ang babaeng matagal na nitong kinahuhumalingan. Six years ka ng comatose. Akala nga namin hindi ka na magigising eh. Sagot ng babae. Six years? Si Papa? Nasaan si Papa? Bakit hindi mo siya kasama? Saad ni Landon nang mapansing mag-isa lamang ang babae. Halos tatlong oras na siyang nagising, subalit hindi pa rin niya nakikita ang ama at tanging si Ira lamang ang naroon.
Lendon, wala ka bang natatandaan sa mga nangyari sa inyo? Ani ng babae. Kaya naman napapikit si Lendon ng mata at pilit inaalala at hinahalungkat sa isipan niya ang mga nangyari sa kanya bago ang nangyari sa kanya. Ang naaalala ko lang, paalis kami ng papa para sana bisitahin ang ibang negosyo. Tapos, tapos sa loob kami ng kotse noon. Pagkatapos napalaban kami, may mga armadong humarang sa amin. Si, si Kenneth. I saw Kenneth. Si Kenneth ang nakabaril sa akin. Pagkatapos, wala na akong maalala, Ira. Ayun lang natatandaan ko. Ang papa. Nasaan ang papa? Ani Lendon at nagumpisa na itong maghisterikal. Lendon, kumalma ka muna. Please, kumalma ka muna. Ani ng babae at pilit inaawat ang lalaking nagpupumilit bumangon. Dahil sa malakas na sigaw at pagwawala ng lalaki, ay pumasok na rin ang ibang nurse upang turukan ng pampatulog ang lalaki. Habang si Kenneth naman ay lasing na lasing itong pumasok sa mansyon ng mga magulang. Nadatnan niyang nagpapiano ang mommy Sherin niya habang nakatingin lamang dito ang daddy niya. Napangisi ang binata saka malakas na hinagis ang hawak na bote ng alak. Kaya naman nagulat ang dalawa at napatingin kaagad ang mga ito sa binata. Tiimbagang nilapitan ni Paul ang anak saka napakuyom ng kamao dahil sa pagtitimpi nito. Kenneth, anong problema mo? Ani ni Messi Sherin at nilapitan ang lasing na anak. Subalit winaksi lamang ng binata ang kamay nang akmang hahawakan nito ng ina. Kenneth! Malakas na ani Paul dahil hindi nito nagustuhan ang ginawa ng anak sa kanyang mahal na asawa. What, Dad? Sasaktan mo ako? Ani Kenneth saka ngumisi. Sinubukan uli ni Missus Sherin hawakan ang anak, subalit humakbang ito paatras. Kenneth, anak, bakit ka ba nagkakaganyan? Anong problema mo? Ani ni Missus Sherin. Hindi nito kayang makitang ganoon ang anak. Iyon ang unang pagkakataon na makita nilang mag-asawa na ganoon ang panganay nilang anak. Seriously, Mom? <laughs> Dad, wala ka ring alam? Wow, seriously ha? Wala talaga akong alam. Bakit ako nagkakaganito? Ani Kenneth at napahilamos ng mukha gamit ang kaliwang palad nito. Pagkatapos ay dinampot ang nakitang flower vase at malakas yung ibinagsak. Pagkatapos ay tumawa ng malakas. Ha? Ako bang pinagluloko niyo ha? Nagkukunwari kayong walang alam? Damn, tinatanong niyo ako kung anong problema ko ha? Anong problema ko? Kayo ang problema ko. Galit na galit na sabi ni Kenneth. Namumula ng mukha nito sa labis na galit at masama itong nakatingin sa mga magulang. Nagmakaawa ko sa inyo. Tinanong ko kayo tungkol kay Angelica. Pero wala. Wala.
Tinanggi niyo pa rin. Nagkunwari kayong walang alam? <laughs> Damn it. Dad, akala niyo ba hindi ko malalaman? Akala niyo ba bobo ako? Tapos ngayon, malalaman kong kayo lang palang humaharang sa mga inuutusan kong hanapin si Angelica? Lahat hinaharangan niyo para wala akong malaman na nandun na pala siya kay Marco. <laughs> Darn it. Sana sinabi niyo sa akin para hindi ako nagkakaganito. Alam niyo ba kung gaano ako nag-aalala na baka isa sa mga kalaban ng pamilya natin o sa mga kalaban ko ang dumukot sa kanya? Mahabang sabi ni Kenneth at tuluyan ang napaluha sa harapan ng mga magulang. Sa lahat ng tao, bakit kayo pa? Lalo ka na, Dad. Akala ko ba kakampi kita sa lahat? Damn, lahat ng gusto ko nakukuha ko. Ngayon lang ako nagmahal ng babae. Ilalim niyo pa sa akin? Anong klase kayong mga magulang, ha? Ani ulit ng binata. Subalit isang napakalakas na sampal ang ginawa dito ni Missus Sharon sa pisngi ng anak. Hindi mo ba kami tatanungin kung bakit namin yung ginawa? Kung ba't ko ginawa yun sa'yo? Dahil makasarili ka. Oo, makasarili ka. Alam mo kung gaano naghirap ang nanay Angel ko, Kenneth. Nagkasakit siya sa sobrang depresyon sa pagkawala ni Angelica. At halos mabaliw-baliw na ang Tito Marco mo sa pag-aakalang namatay ng nag-iisang anak nila. Tapos nalaman mo lang na buhay si Angelica? Ilalayo mo na siya sa mga magulang niya? Kenneth, nanay rin ako. And Angelica, she's still young. She's only sixteen, Kenneth. Napakabata pa ni Angelica para guluhin mo ang buhay niya. Marami pang magandang opportunity para sa kanya. At kung totoong mahal mo siya, hayaan mo muna siyang i-enjoy ang buhay niya kasama ng mga magulang niya. Hayaan mo munang makapag-aral at magawa niya ang mga gusto niyang gawin. fifteen years. fifteen years na walay si Angelica sa mga magulang niya. Kahit ngayon lang anak, magparaya ka muna para sa kaligayahan ng Tito Marco mo at Ninay Angel. Lalo na kay Angelica. Hayaan muna natin silang bawiin yung mga taong hindi nila nakasama ang isa't isa. Mahabang sabi ni Missus Sharon at nilapitan ang anak saka dinuro ito. At huwag mong kinukwestiyon ang pagiging ina ko sa'yo. Sa inyong tatlo, Kenneth. Saad uli ng ina at nilingon nito ang asawa. Ikaw tanda. Ikaw nagpalaki sa sungay ng anak mo. Kaya ikaw ang pumutol niyan. Ani ni Missus Sharon sa asawa at tinalikuran ng mag-ama niya. Oh, oh, ba't sa akin na naman napunta? Shit, kasalanan mo to. Alam niyong ayaw na ayaw kong ginagalit ang mami niyo eh. Ani Paul at masamang tiningnan ng anak. Paalis na ng mansyon si Kenneth at nang makalabas ng pinto ay nakita niya ang Daddy Paul niyang nakasandal sa kanyang kotse at mukhang hinihintay siya nito. What? Kunot noo at tipid na ani Kenneth sa ama. May binigay itong maliit na papel saka tipid ng ngumisi ang kanang sulok ng labi nito.
Diyan mo mahanap si Angelica. And please, huwag kang gagawa ng dahilan na ikagalit ulit sa atin ng mommy mo. Makinig ka sa amin ng mommy mo. Ani Paul. Ayaw mong mapagalitan ni mommy? Pero bakit mo ako tinutulungan? Ani Kenneth at tinaasan ng kilay ang ama. Because you are my son. At ikakasaya mo yan. Sagot ni Paul. Kaya naman ang matigas na puso ng binata ay animong hinaplos ng malamig na palad. Niyakap ni Kenneth ang ama na siyang sinuklian naman ito. Thank you, Dad. Saad ng binata. Mahina namang pinalo ni Paul ang braso ng anak saka ngumiti. Nakikita ko ang sarili ko sa'yo. Ganyan na ganyan ako sa mommy mo. Wala pang twenty-four hours naging asawa ko na siya. Ani Paul na ikinangiti lalo ng binata. Dalawang taon ang lumipas, kasalukuyang nasa opisina si Kenneth at nakangiti at punong-puno ng pagmamahal ang mga mata niya habang nakatingin sa babaeng nasa larawan na hawak niya. Mahigit isang taon nang pinagpapatuloy ni Kenneth ang pagiging stalker niya sa dalagang minamahal. Palagi lang siya nakabantay sa dalaga mula sa malayo. Naglalagay rin siya ng iba't ibang uri ng mamahaling bulaklak at chocolates. Sa tuwing may achievements o okasyon ng dalaga, ay lihim niyang kinukuhanan ito ng larawan at binivideohan. Kaya sa tuwing bumabalik ng Pilipinas si Kenneth, ay palaging mga larawan at video ng dalagang tinitingnan niya. Nasa Spain na nakatira si Marco kasama si Angelica at doon na rin nag-aaral ang dalaga. Wala ka bang clue kung sinong nagbibigay sa'yo ng mga yan? Saad ni Laika, ang kaklase niya noon. Nagulat pa si Angelica nang malamang anak pala ito ng Tito Ryan niya at inutusan ito na maging malapit sa kanya upang may mata si Kenneth Santiban sa loob ng eskwelahan. Nagulat man ay hindi naman nagalit ang dalaga. Bagkus ay pinaliwanag naman ng mga ito kung bakit kailangan magpanggap nito. Ang ikinatuwa pa niya ay doon rin pala ito nag-aaral sa Spain sa kursong abogasya. Nagkibit balikat na lamang si Angelica at napanguso sa tanong ng kaibigan. Mm, hindi. Ani ng dalaga. Kahit ang totoo niyan ay meron na siyang ideya kung saan galing ang mga bulaklak at tsokolate. Dahil sa mga notes na natatanggap niya ay may initial na letrang K S. Imbis na matakot, ay ewan ba ni Angelica kung bakit siya kinikilig at natutuwa sa tuwing pagbukas niya ng pinto at sa loob ng locker niya ay may nakalagay din doon. Kahit hindi aminin ni Angelica sa sarili, ay namimiss niya rin ang binata. Lalo na't sa loob ng ilang araw na kasama niya ito sa iisang bahay, iisang kwarto, at sabay pang kumain ay naging magaan na ang loob niya dito. Hindi niya ito nakitaan ng karahasan at hindi niya naramdaman na mag-isa siya. Inalagaan at tinuring siya nitong isang prinsesa.
Kumusta na kaya siya? Hinahanap pa rin niya kaya ako? Saad ng kalooban ng dalaga. Kaya naman nanlaki ang mga mata niya saka ipinilig ang ulo. Uy, ano ba Angelica? Umayos ka nga. Bakit mo ba iniisip ang malignong yun? Baka nga nakalimutan ka na nun eh. Saway ng kanyang isipan. Next week na pala ang debut mo, Bes. Nakapili ka na ba kung sino ang pang eighteen roses mo? Saad ni Laika, kaya naman napabuntong hininga na lamang ang dalaga. Ay, wala pa rin eh. Maliban kay Aris, wala na akong alam. Oh, white roses naman. Naku anak, napapadalas talaga ang pag-iiwan ng bulaklak para sa iyo ah. Sino kaya yung mysterious man na yan? Siguro pangit siya anak, kaya nahihiyang magpakita sa iyo. Ani Angel sa anak. Sa mahigit ng dalawang taon na nakasama ni Angel ang anak, ay tuluyan na itong gumaling. Bumalik na ang dating masigla at healthy ang katawan nito. Nakakalakad na rin ito at mas lalong inaalagaan na nito ang kanyang sarili. Kabababa lamang nito ng hagdan at halatang bagong ligo pa. Nakita nito ang anak na may hawak na maraming kumpol na bulaklak at hawak pa ni Laika ang iilang chocolates. Sa tingin ko hindi rin, Mommy. Sa tingin ko matangkad at gwapong maligno siya. Sagot ni Angelica, kaya naman nanlaki ang mga mata ng ina. Dali-dali itong lumapit sa anak at mahinang kinurot ang tagiliran ni Angelica. Aba, aba, bakit mo alam? Nakita mo na ba? Ikaw, Angelica, ha? Baka nakikipagkita ka sa mysterious man na yan. Naku, paano kung masamang tao pala yan? <laughs> Of course not, Mommy. Hula-hula ko lang, no? Hindi ko pa nakikita kung sino ang bibigay ng mga to. Hmm, paano kung si Aris pala ang secret admirer mo? Paano kung siya pala ang mysterious man na yan? Ani Laika, kaya naman napatingin dito ang mag-ina. I think, no. Hindi si Aris. At kung si Aris man, bakit kailangan pa niyang iwan at sundan akong kung saan? Isipin mo, Laika, ha? Nung nagpunta ako ng U S, meron ring nag-iwan sa labas ng unit ko. Sa Dubai at Canada. Kahit saan ako pumunta, pakiramdam ko sinusundan ako. Hmm, oo nga naman. Imposible talagang si Aris ang mag-iiwan ng mga yan. Eh pwede naman niyang ibigay sa'yo ng diretso, ng harapan. Lalo na ngayon, nasa game room siya kasama ng daddy mo, naglalaro sila ng billiard. Ani Angel. Nandito po si Aris? Oo, kanina pa. Kasama niyang dumating yung kapatid niyang si Kela. Pero lumabas muna dahil may pupuntahan daw na kaibigan. Sagot ni Angel.